Iniutos ng Department of Health ang 60 araw na price freeze sa halos 150 essential medicines o mga gamot kasunod ng deklarasyon ng state of calamity sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon kay DOH Assistant Secretary Albert Domingo, nasa batas o polisiya na kapag ang lugar ay nasa ilalim ng state of calamity, otomatikong ipinatutupad ang price freeze o walang paggalaw sa presyo ng ilang pangunahing bilihin at hindi maaaring tumaas ang presyo ng mga gamot na nasa listahan. Kabilang dito ang anesthetics, analgesics, anti-asthma, anticoagulants, anti-diabetics, anti-diarrheals, antidotes, anti-emetics, antihistamines, antihypertensives, antimicrobials, antiseptics, antipsychotics, cardiac drugs, corticosteroids, diuretics, insulin preparations, antifungals, at vitamins and minerals. Dagdag pa niya, hindi dapat tumaas ang presyo ng mga gamot sa ganitong pagkakataon at maaaring report ng publiko sa Food and Drug Administration o sa Department of Trade and Industry and Pharmacies o ang mga parmasiya na nagtataas ng presyo. Sakop ng nasabing price freeze ang 148 na mga essential medicines sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng Bagyong Crising, Dante at Emong.